Alam mo ba kung magkano ang kikitain ng deposit sa mga digital banks? Sa video na ito, inilista namin ang updated interest rates for P H digital banks as of August twenty twenty-three. Narito ang updated interest rates for P H digital banks as of August twenty twenty-three. Ang C I M B Bank ay nag-o-offer ng six percent per annum na interest rate sa unang two hundred thousand average daily balance o A D B. Kasama na dito ang base rate at iba pang promos. Kung sosobra sa two hundred thousand ang iyong A D B, ang excess na yon ay kikita ng two point five percent base rate interest para sa UpSave, at two point six percent para naman sa GSave. Para makapag-avail sa twelve percent interest rate per annum, kailangan lang ng mga GSave or UpSave customers na may bagong account as of June thirty, twenty twenty-three, na taasan ang kanilang A D B ngayong August na mas mataas pa sa kanilang July na A D B. Ang initial six percent interest rate ay kikitain kung mame-maintain mo ang two hundred thousand A D B. Habang tumataas ang iyong balance, maaari mong i-enjoy ang twelve percent interest sa iyong total A D B na walang cap o restrictions. Ang Maya Bank ay nag-o-offer ng hanggang ten percent na interest rates, at eleven percent pa para sa mga smart postpaid subscribers. Pwedeng tumaas ang interest rate ng Maya Bank customers mula sa base rate na four percent hanggang ten percent per annum sa araw-araw, sa pamamagitan ng paggastos ng total sa thirty thousand pesos mula sa iba't ibang transactions kagaya ng load, bills payment, paggamit ng Maya for Q R, at postpaid mobile accounts payment. Ang ten percent daily interest rate ay applicable sa mga may initial deposit balance na one hundred thousand pesos. Para sa mga may mas malaki pang balance, mag-a-apply ang base rate na four percent per annum hanggang sa limit na five million. Subalit ang mga may balance na mag-exceed sa five limang milyon ay hindi nakikita ng interest. Ang Diskartech ang isa sa mga may pinakamataas na interest rate sa mga digital banks ngayon. Pwedeng kumita ng six point five percent interest rate para sa mga deposits hanggang forty-nine thousand seven hundred pesos. Subalit, hindi na ito mag-i-earn ng interest kung ang account balance ay lalagpas na sa maximum deposit na forty-nine thousand seven hundred pesos. Ang mga netbank accounts na in-open mula December twenty-one, twenty twenty-three hanggang January sixteen, twenty twenty-three ay kikita ng six point five percent per annum na interest hanggang sa August thirty-one, twenty twenty-three. Yung mga accounts naman na in-open simula March twenty-four, twenty twenty-three onwards ay kikita ng four percent interest rate per annum. Para sa mga lumang accounts na dati nang kumikita ng three percent, five percent, at six point five percent interest rate, ay kikita na ng four percent na interest simula sa September one, twenty twenty-three.
Ang GoTyme Bank ay nag-o-offer ng five percent interest rate per annum sa mga GoSave accounts. Pwede ka din gumawa ng hanggang sa limang iba't ibang GoSave accounts depende sa iyong goal at timeline. Para kumita ng five percent interest rate, mag-set up lang ng iyong GoSave account, at mag-transfer ng pera mula sa iyong main account papunta sa bagong GoSave account. Walang restriction sa minimum o maximum deposits para mag-qualify sa interest rates. Makukuha mo ang five percent interest rate na automatic na makikredit sa iyong account kada buwan. Ang SeaBank P H ay nagbibigay ng mataas na interest rate para sa savings accounts up to four point five percent per annum, na credited daily. Applicable ito sa mga deposits up to two hundred fifty thousand pesos. Ang mga accounts naman na may mas mataas pa sa two hundred fifty thousand pesos na balance, ay makakakuha lang ng three percent interest rate per annum. Ang Uno Digital Bank ay nag-o-offer ng iba't ibang interest rates depende sa end-of-day balance ng isang savings account. Ang mga accounts na may end-of-day balance na mas mababa pa sa five thousand pesos, ay kikita ng base interest rate na three point five percent gross per annum. Ang mga savings accounts na may end-of-day balance mula five thousand pesos hanggang four million nine hundred ninety-nine thousand nine hundred ninety-nine point nine nine ay qualified na makakuha ng mas mataas na interest rate na four point two five percent gross per annum. Kapag ang end-of-day balance ay umabot sa limang milyon o higit pa, ang interest rate ay nasa one percent gross per annum. Sa Uno Digital Bank, mae-enjoy mo ang competitive interest rates, depende sa iyong account balance, na nakakapagbigay ng opportunity para mas lumago pa ang iyong savings. Ang interest rate ng savings account sa Tonik Bank ay nagsisimula sa one percent per annum. Maaari kang makakuha ng mas mataas na interest rate sa pamamagitan ng paggawa ng solo stash, na makakapagbigay sa iyo ng four percent interest rate per annum. Pwede pa itong tumaas sa four point five percent per annum kung ang gagawin mo ay group stash. Kailangan lang ng at least tatlong tao na sasali sa isang group stash, kasama na dito ang stash owner, para mag-qualify sa four point five percent na interest rate. Alin sa mga nabanggit na digital banks ang pipiliin niyong pagkatiwalaan ng inyong pera? I-comment na yan. Salamat sa panonood sa video na ito. Sana ay nakatulong ito sa inyo, para kayo ay makapili ng pinakamagandang option sa digital banks, na makakapagbigay sa inyo ng boost sa inyong mga interest earnings. Siguraduhin nakasubscribe po kayo sa aming channel, at pindutin ang notification bell, para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Hanggang sa muli, ingat!